So yun, hello! What's up mga Lodi? Darating lang natin galing trabaho. Nautusan tayo ni partner na bumili na itong aming munting negosyo. Wala na, ubusan na kasi. So bago natin ilagay mga Lodi sa rep, punasan muna natin para hindi madumi. Mawala muna yung alikabok. So ilang Lodi yung ating munting business. So punasan muna natin. Yan mga Lodi. Isa-isa lang mga Lodi ang pagpunas. Total, bago tayo matulog Lodi, nakakain na tayo ng almusal. Bago tayo matulog, eh, tulong muna tayo ng konti kay partner.
Sana all. Pwede na.
Para meron tayong extra income mga Lodi. So, yan mga Lodi, habang nagpupunas tayo, shoutout sa inyong lahat dyan. Maraming maraming salamat sa inyong panonood ng aking mga vlog. Siyempre, yung ating reels. Yan mga Lodi, dalawang klase nga pala ito mga Lodi. Isang ganito, isang ganito. What? Mabili to dito sa amin Lodi kasi katulad ngayon, mainit ang panahon. So mabilis lang maubos to mga Lodi.
Hindi totoo yan.
Isang araw lang to, ubos na. Bukas, bibili na naman tayo. Yun lang yung ating munting negosyo mga Lodi. Kailangan nating maghanap ng ibang pagkakakitaan para dagdag income. Siyempre, yung ating mga junakis, eh, malaki na. So, kung hindi pa naman tayo kumikita, Lodi, sa ating pagbablog. So, tiyaga-tiyaga lang mga Lodi. Minsan nakakatamad na rin mag-reels, pero laban lang tayo.
Pwede na.
Tuloy lang natin kung ano lang yung naumpisa natin. So, baka isang araw, eh, maano rin tayo ni Lolo Mex.
Paano masabi?
So, ilang mga Lodi, tapos na natin punasan. Lalagay natin sa ref. Yan, ganito lang ang gagawin nyo kung meron din kayo tindahan. Punasan nyo muna para nakano. So, yun mga Lodi, lalagay na natin sa ref mga Lodi. Isa-isa. So, yan mga Lodi. Ito yung ating ref. Jaran! Yun, walang laman mga Lodi. So, lalagay muna natin mga Lodi ha.
So, yung iba mga Lodi, dito na natin lalagay sa chiller para mabilis lumamig kasi mas gusto ng mga customer natin na malamig.
Pwede na!
One eternity later.
So, yun mga Lodi, okay na. Nailagay na natin lahat. Ayan. So, sarado na natin para hindi masyado magastos sa kuryente. So, yan lang mga Lodi ang ating vlog for today. So, maraming maraming salamat. At once again, shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa 8K followers natin. So, yun. Hanggang dito na lang mga Lodi. Salamat. Ang inyong lingkod, Lodi, nagsasabing babush!